Hi guys, it's me Joanne. Welcome to my channel. So, ang i-share ko sa inyo ngayon, um, tungkol pa rin sa ano sa acid reflux. Kung naaano ninyo yung boses ko ngayon, parang um, parang may ano ako, may sipon. Well, wala po akong sipon, pero um, <clears throat> kasi po mayroon akong acid reflux, may silent acid reflux ako, and umaatake na naman siya. And then, nagkakaroon din ako ng uh, sinus kasi yung sinus kasi is parte din yun ng acid reflux ko. So, um, nag, an, uh, two days or three days now na mataas yung acid reflux ko. Hindi po ako umiinom ng Coke, hindi po ako kumakain ng mga, ng mga mamamantika, and then hindi po ako kumakain ng mga chicheria, hindi rin po ako kumakain ng mga maaasim. Um, hindi po ako kumbaga, um, kumbaga exaggerate sa mga pagkain uh, sinasabing uh, hindi dapat kainin ng mga ano, ng mga may mga acid reflux. Well guys, hindi lang talaga sa pagkain, hindi lang sa mga iniinom, but also um, nakakapagbigay din yung stress sa ating ano, sa ating uh, pang-araw-araw, uh, sa ano dito, dito sa busy life, sa, nakaka-stress din yun. And then of course kasi um, hindi natin kasi alam kung ano yung nangyayari sa ating sa ating tiyan. And normally kasi may mga acid na tayo sa ating tiyan, but kung na ano tayo, na stress tayo, um, tapos may mga um, you know, pagkain din na nakakain natin, tapos hindi siya ma-digestive ng maayos or mahina yung digestive. So, isinishare ko dito sa inyo guys. So, yesterday, uh, kagabi, um, nagtry ako ng isang low-fat milk. Um, kasi baka, kasi kapag may acid reflux ka, reflux, um, syempre, um, kumbaga may lactose intolerance ka. So, kaya nagtre-trigger yung, ano, yung acid ko. And I, nag-take, nag, uminom ako ng, ano, ng low-fat milk. So, it helps, it helps siya. And bumaba yung ano ko, bumaba yung tawag na ito, yung aking um, yung aking acid. So first night kagabi, uminom ako bago ako matulog and I feel burn. So it means talaga na may mala, ma, mataas yung acid ko. And kasi two days now na parang paus ako and then parang uh, parang parang para bang may ano, para bang sisipunin ako, pero alam kong alam kong hindi siya sipon kasi naram, naramdaman ko na naramdaman ko na ito dati back two thousand nineteen nung pagbalik ko galing sa Pilipinas. So um, sana hindi naman siya lumala kasi nung time na yun lumala talaga siya, tapos nawalan ako ng boses. Mga one day lang naman nawalan ako ng boses, so kailangan ko talaga na, na hindi ako uh, magsalita. So ako sa bahay, tapos nag-medication ako. Kasi guys, medication kasi, kumbaga it neutralize yung acid. Kumbaga i-balance lang yung acid. Pero dapat din na hindi ka palaging mag-aano sa medication kasi minsan yung medication, it also had a side effects to your uh, to your kidney. So pino, pero sinabihan ako ng aking doktor every time na nagte-take ako ng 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 medication for anti-acid, sinasabihan talaga niya ako na only only two weeks and after that uh, you have to stop. So kailangan kasi pag uminom ka ng medication, dapat samahan mo rin ng diet. Isulat mo kung ano yung mga nakakapa-trigger sa'yo, kung ano yung nakakapagbigay sa'yo ng uh, mataas na acid, and also bawas-bawasan din yung ano, yung stress. Kailangan din, hindi natin maiwasan na hindi tayo magkaka-stress. So normal lang talaga yan ano, pagdating sa atin pang-araw-araw. Pero kailangan talaga na i-balance natin. Ako kasi is silent acid reflux. Silent, why silent? Kasi guys, wala kasi akong sintomas ng yung ibang naririnig ko na marami yung kanilang mga na ano, na tawag ito, nararamdaman sa kanilang katawan, tapos nagkakaroon sila ng anxiety or panic attack. Pero ako kasi may panic attack na kasi ako. So lumabas lang siya nung ano, nung two thousand nineteen. Tapos yung naramdaman ko lang talaga is parang may nakasagabal sa aking ano, sa aking lalamunan. Yun lang ang naano ko. And yung iba kasi is hindi sila makahinga, yung iba yung may burn, uh, heartburn, pero ako wala talaga ako, thanks God. And then yung may mga sakit sila na, sa likod, tapos nagtre-trigger yung kanilang anxiety, tapos yung kanilang stomach is naninigas, dighay ng dighay sila. Ako wala akong naramdaman yun, wala akong naramdaman. Yung kasi silent kasi siya is parang ano lang siya, kumbaga kumilos lang siya is parang ano lang, parang parang silent lang talaga. So na, na, na ano, nalaman ng ano ng doktor ng um, tawag nito ng professor, kasi dito sa Belgium, professor kasi yung magbibigay sa'yo ng ano, mga resulta, kung ano yung resulta ng ano, ng test mo, yung kumbaga yung yung camera na inilagay sa aking uh, ilong papunta dito sa aking ano, sa aking sa aking throat, kaya nakita nila na nasi, kumbaga na ano, naapektuhan yung aking vocal cord, kaya ma, minsan na, mayroon akong parang parang pamamaos. Sabi ng asawa ko kagabi, parang magiging lalaki ka na <laughs> naman. Kasi guys, yung boses ko nag-iiba talaga, lalo na pag ano. So alam ko talaga pag mataas yung acid reflux ko. So yung dapat talaga yung kainin mo is hindi yung mga mamantika, iwasan mo yun. Kasi dito naman hindi naman kami kumakain ng mamantika. Uh, madalas namin kainin dito is uh, patatas and then uh, carrots. Tinatawag yan dito na puree. So, so syempre, um, hindi kasi kami mahilig din. Kasi yung mother-in-law ko, hindi siya mahilig sa mga ano, sa mga meat. Hindi siya mahilig chicken and fish, more on fish and veggie. So, at hindi din ako kumakain ng marami sa gabi. Sa gabi talaga, kailangan hindi marami yung kakainin mo. Tapos, maghintay ka till three hours before ka matulog, before ka humiga. Kasi kailangan talaga na may digestive yung ano mo, yung kinain mo. And then, pag okay na, pag mga three hours na nakalipas, pwede ka nang matulog. Tapos, hindi din ako, um, hindi din ako kumakain ng mabilis kasi yung pag mabilis yung pagkain mo, uh, mahirap matunaw ang kinakain. Tapos, ano, sa mga tomato, tomato din, hindi din ako kumaka- kumakain ako ng tomato but hindi, hindi, ano, hindi madami kasi hindi yun din maganda sa ano, sa stomach. At yung mga din, yung mga bawal din na pag-inom ng ano, ng coffee, hindi din ako uminom ng coffee, soft drinks, hindi rin ako umiinom ng soft drinks. How many months now? And then tubig, water talaga, yung water talaga, tapos coconut water, yun din ang iniinom ko to neutralize talaga. And mararamdaman mo talaga na malakas yung acid mo kasi pag uminom ka, like kagabi, pag inom ko ng ano, pag inom ko ng low-fat milk, ano talaga siya, parang nasusunog yung tiyan ko talaga. So, ibig sabihin, malaka, ma- mataas yung acid ko. So, and now, um, two days now na uminom ako kani- kaninang umaga, tapos um, mamaya na naman ako inom. And then, uminom din ako ng Yakult, guys. Um, kumbaga, after kong kumain, naghintay muna ako ng mga, naghintay muna ako ng mga one hour. So, after that, um, pag-inom ko ng Yakult, mga, I think, mga ten minutes, pumunta ako ng C R. <laughs> So, sabi ko, ah, nakakatulong pala siya. Maano din, mahapdi din sa, sa ano, sa, sa stomach. Ibig sabihin talaga na ma- mataas yung acid ko. So, I hope, um, hindi mag-ano, hindi lumala lalo itong ano ko, itong throat ko. Kasi ito talaga yung ano, pinaka, pag mataas yung acid reflux ko, alam ko talaga na pa, mataas, pag mataas ang acid reflux ko. Kasi, Eh, para talagang nasusunog yung ano mo, yung lalamunan mo, and then para kang ano, para kang sisipunin na hindi mo maintindihan. Tapos wala akong nararamdaman sa ano, sa pagkain or parang, you know, nahirapan lumunok. Never, hindi naman ako kasi um, hindi naman kasi ako kumakain ng mga bawal at hindi ko naman inaabuso yung sarili ko. So, and sa mga taong makakapanood ng video ko na same na pakiramdam, guys, hindi siya, hindi nawawala yung acid reflux. Nandyan talaga yan. But dapat din mag-balance diet kayo. Dapat din na uh, pagkatapos niyong kumain, hindi kayo humiga ng maos. Um, iwasan din yung ma-stress ka. At even, I know na hindi natin maiwasan, but uh, try not to be stressed kasi hindi, hindi yun maganda, lalo na pag may acid reflux ka talaga. And hindi talaga, kumbaga, hindi talaga mawawala yung acid sa ating katawan. Pero kailangan talaga na iwasan yung mga bawal, pag-inom ng alak, paninigarilyo, iwasang sum- magsuot ng mga masisikip, and then kailangan hindi ka magpakabusog, and then um, kailangan disiplina talaga sa sarili. So ako guys ngayon, um, as in talaga, ano, in, uh, tawag nito, ito ba na as in na uh, para kang nag, nag, nagsalita ng, ng twenty-four hours. So yun ang pakiramdam. Tapos I hope na hindi mawala yung boses ko na naman. So yun talaga ang ano, pag may acid reflux ka. So isinishare ko sa inyo ngayon guys yung mga nara- nararanasan ko ngayon about my acid reflux. So uh, once again, hindi po ako doktor. Uh, isa rin po akong pasyente na gaya, gaya ninyo na may acid reflux. At um, minsan kasi nagtre-trigger yung ating acid reflux kahit anong gawin ninyo na medication, kahit anong gawin ninyong mga, um, mga herbal or whatsoever. Ako hindi ako umiinom ng mga herbal. Isa lang yung iniinom kong ano, herbal tea is Camellia tea. Yun ang iniinom ko. Yun ang para sa akin, ano, kasi hindi ako basta-basta umiinom ng mga, ng mga guava, guava tea or um, guyabano tea or malunggay. Nagtry ako ng malunggay pero hindi siya nag-work sa akin. So, so ay sa ibang tao magbo, nagwo-work sa kanila, hindi naman kasi pare-parehas yung tao. So dapat talaga sa inyong proper way, in a proper healthy talaga. So kailangan din nating isipin ang ating katawan kasi uh, importante talaga yung ating kat- ang ating kalusugan, especially pag pinag-uusapan na yung kalusugan. So anyway guys, thank you so much for watching this video. Sana nakapagbigay ako sa inyo ng ano ng information, information, good information about uh, acid reflux, na hindi dapat katakutan ng acid reflux. Ika nga dapat mo itong i-treat at dapat mong hanapin ng solusyon kasi acid reflux can treat, can treat die, can uh, can neutralize yung acid mo. So, dapat, um, kumbaga, disiplina lang sa sarili talaga na wag ano aabusuhin. Pwede ka namang kumain ng mga, ng mga bawal, pero dapat unahin mo muna kung ano yung makakapabest sa inyong acid reflux. So, thank you so much guys and have a nice day.